Grabe, napakasarap sa feeling na natutupad na yung isa sa mga pangarap niyo. Hi guys, for today's video, isamahan nyo kami ng anak ko dahil meron kaming pupuntahan. At nagdala na din kami ng dalawang helmet dahil sasakay kami kay Papa kasi kasama namin siya pupunta doon sa aming pupuntahan. At hapon na nga nung umalis kami at tingnan nyo naman may batang inaantok na. At eto na nga, nakatulog talaga. Sinama ko talaga yung anak namin dahil ayokong maiwan kasi kawawa naman kasi hanap ito ng hanap ng mama at saka papa. Medyo malayo-layo nga pala yung biyahe namin, dalawang sakayan. Una ay sumakay kami ng electric jeep at eto naman sumakay kami ng multicab. Kahit nahihirapan ako mag-video is for the go pa rin tayo. Medyo malapit-lapit na nga pero yung anak ko tulog pa rin. Dahil malapit na kami is ginising ko na siya at agad naman siyang gumising. Siyempre pag ginising mo to isabihin mo lang na kakain tayo ng Jollibee, ayan gigising na talaga yan. At nakababa na nga pala kami at pupunta na kami sa tinatrabahuan ni Papa. Timing talaga yung pagpunta namin dito dahil kaka-out lang niya sa work. At agad naman kaming bumiyahe. So yun na nga, doon pala kami pupunta sa Yamaha dahil magbabayad kami ng bill sa motor. Inutang lang namin to dahil wala kaming saktong budget na pang cash talaga ng pambili ng motor. At dahil nakaipon na nga kami ng pera ng pambayad ng motor is ngayong araw na to is i-fully paid na talaga namin para wala na kaming iisipin pa na bayarin. Kayo, wag na kayong mag-isip pa ng iba, ito na lang yung iisipin nyo.
Yellow,
O diba, sino ka dyan? Dahil sa kanta ng anak namin, hindi na namin namalayan na lumagpas na pala kami. At eto na nga, nakarating na nga kami dito sa Yamaha. Tingnan nyo ang sama ng tingin, parang siya yung magbabayad. May sling bag yan pero walang laman. Kaagad naman pumasok si madam, takot siya maiwanan. Pagkapasok namin is nagtingin-tingin muna kami ng motor. Bawat motor is iba't iba yung price at iba't iba yung model. Si madam hindi na nakatiis, pinatanggal na niya talaga yung helmet. Agad naman nagtanong si Papa dito sa cashier. Syempre makikinig din si madam yan. Makikinig talaga si madam dahil nagtatanong si Papa kung makapag-discount ba kami. Syempre makikinig si madam dahil sa kanya naman mapupunta yung sobra. Mautak yata yung madam niyo. Sabi naman nung cashier is hintayin lang namin saglit kasi titingnan pa niya kung makapag-discount nga kami. Tamang antay lang si madam at tingnan niyo dinidilaan niya yung motor kasi may salamin. At eto na nga, hindi na nakapagpigil si madam, ginawa na niya talagang playground itong Yamaha. At yun na nga, tinawag na kami ng cashier at binayaran na namin kaagad. Eto na, binibilang na ni Papa kung magkano yung babayaran namin. Buti na lang talaga binayaran namin ng fully paid dahil malaki yung na-discount namin. Napakaganda talaga ng quality ng motor sa Yamaha and good service para sila kasi mababait yung mga tao dito. Yamaha, Bikini Man!
At eto na naman, may bata na namang napakakulit. Agad ko naman pinasundan kay Papa pero para-paraan para yan si Papa kasi meron siyang nakitang magandang motor, yung W R one five five. Agad ko na silang tinawag kasi eto na nga ibibigay na nga sa amin. Grabe, napakasarap sa feeling na natutupad na yung isa sa mga pangarap niyo. Binigay na nga pala sa amin yung original copy at saka yung duplicate ng susi ng motor. At pagkatapos, agad naman kaming umalis at nagpasalamat sa kanila. Aalis na nga kami pero si Papa parang ayaw pa niya umalis. Kaya pala ayaw umalis kasi tinitingnan niya yung pangarap niya na motor. W R one five five lang naman yung tinitingnan niya, na yung presyo ay pagkamahal-mahal. Tinatawanan ko na lang siya. Agad naman kaming bumiyahe dahil meron kaming gustong bilhin. Dito nga pala kami bibili sana sa Robinson Mall. Kaso nag-iba na lang yung isip namin, doon na lang kami sa Gaisano Mall. Ewan ko ba sa isip ko kapag kasi S M Mall or Robinson Mall is namamahalan talaga ako sa presyo. Ako lang ba talaga yung namamahalan or kayo rin? Syempre, doon na lang talaga kami sa mas mura at makatipid kami. Hoy, ano to? Nag-i-endorse ng mall? At eto na nga, nakarating na kami sa Gaisano Mall, Butuan. Doon na kami sa likuran kasi doon yung parking lot. Pagkapasok namin ng mall, syempre mauuna talaga si Madam kasi Madam yan eh. O tingnan nyo, may patalon-talon effect pa yan. Mapapasana all ka na lang talaga kay Madam. Pagkapasok nga namin is nagutom kami kaagad at agad naman kami nag-order para kumain na nga. Ang sasarap nga pala ng mga pagkain nila dito. Naka-order nga pala kami kaagad kasi di naman gaano masyadong madaming tao kasi nga hapon na. Bising-busy nga pala kami sa pag-order at nakita ko nga pala ito si Ma'am Saneko. Hi Ma'am Saneko, shout out sa'yo. Grabe, malaki na talaga yung anak namin kasi siya na lang yung nag-aantay sa lamesa. At kami naman ng papa niya ay umorder na. Umorder nga pala kami ng humba, yung may octopus at saka itong parang afritada na manok. Pagkatapos namin umorder is agad naman kami nagbayad para kumain na nga. At may nakita na nga akong ice cream dito, sinamahan ko na din ng pagbili kasi paborito din niya ni Madam. Order na din ako ng kanilang macaroni salad. At naggrocery na lang din kami saglit at dito na nga kami sa parking lot dahil nag-aantay kami ni Papa para umuwi na nga. So hanggang dito na lang at please huwag niyo kaming kalimutan suportahan. Bye-bye!